So next question, saan po ba pwede gamitin ang Sea Service Certificate? Ito yung tanong ni Lim Shaku T V. Ayan. Saan po ba pwedeng gamitin ang Sea Service Certificate? So napakaraming uh, pwedeng paggamitan yung ating uh, Sea Service Certificate. Uh, unang-una is kapag ka uh, mag-a-apply tayo sa ibang company. So some other companies are looking for your uh, Sea Service record or yung Sea Service details in order na malaman nila kung saan kang galing kumpanya or may experience ka na ba sa pagbabarko. And uh, aside from the uh, kung mag-apply ka sa mga shipping company or sabihin natin land-based, kapag ka tinatanong ka nila ano may mga experience mo, so pwede po nating isama itong Sea Service details natin. Kumbaga ito yung magiging advantage mo, no, para makakuha ka ng trabaho. Okay? So next question natin kay Ma'am Nika Pimentel. Oh, hi, thank you sa video mo. Very, very clear, informative, helpful sa aspiring seafarers. By the way, after ilang days po makuha ang Seaman's Book at S I D? So regarding uh, sa pagkuha ng Seaman's Book at S I D, so recently kasi sa amin, once na nakapag-appointment ka, halimbawa ngayon, July seventeenth, twenty twenty-three, tapos nag-appointment ka ng Friday at may available slot dun. So once na on hand na yung mga requirements mo, no, nakalagay naman dun uh, sa mga requirements nila kung ano yung dadalhin mo uh, prior uh, to receive or to obtain your Seaman's Book or S I D. So same day, makukuha mo na rin siya kung ano yung sinet mong appointment sa Marina. Okay po. So next question.